Ang isang tricycle sa lalawigan ng Nueva Ecija. 5 ang patay. Junjun C. Pasok!
Patay ang limang lula ng tricycle na ito matapos umanong araruhin ng isang rumaragasang truck sa kahabaan ng Maharlika Highway, Barangay Diversion sa Leonardo, Nueva Ecija. Nakilala mga biktima sina JP Mactal, Manuel Bote, J. Mark Nagaño at dalawa pang nakilala sa alias na Arlene at Ana. Agad namang tumakas ang driver ng truck na si Marcelino Labadista at tanging mga sugatang pahinante na lamang ang naabutan ng mga otoridad.
Base po sa naging pag-iimbestiga namin ay lumalabas na yung tricycle ay walang taillight eh. Walang taillight. Nabulaga itong truck. Na malayo na lang yan na mayroong nasa harapan niya. Kung kaya't hindi na napigilan, hindi matumbok yung tricycle.
Ayon sa biyenan ni Mactal, hindi umano nila inaasahan na ganito matatapos ang selebrasyon ng dapat sanang masayang kaarawan ni JP.
Eh, sana, kwan lang, yung mga na-aksidente, eh, kuwanan na lang nila, ayusin na lang lahat. Tayo yung tricycle ko, hindi naman kalaki ang halaga yan.
Nangako naman ang opisyal ng Noel Trucking na tutulong sa paghahanap kay Labadista.
Inaasahan nga namin nga talagang mapakita siya para makuan. Pero nangako naman ako dito sa kuan nga idadalhin namin kung nandoon na siya. Kasi dalawa lang ang ano, kung umuwi ba siya ng Manila o sa nasa San Fernando.
Sa ngayon po ay inihanda namin ang kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide in 5 counts at damage to property dahil dun sa nasirang tricycle na dala ng mga biktima.
Mula sa Nueva Ecija, ako si Junjun C. Naghahatid ng Balitang Amianan.
Dalawang magbuote na